Pagkatapos ko nga magbukas ng tindahan, mga kasari, syempre ang dami mo naman ginagawa at busy-busy na naman ang tindera. Umaga pa nga lang, hindi pa nga ako nagkakape dyan sa mga oras na yan. Dahil uunahin ko nga itong pagdi-display itong biskwit, mga kasari, bubutasan ko muna ito. Alam mo ba, ang negosyante hindi nagpapasarap buhay yan. Syempre, oo, may pera, syempre sa bahay lang, minsan umaalis, mamili, hindi para maglakwatsa o gumala, mga kasari. Minsan-minsan nga lang gumagala, pero pag nasa galaan naman, mga kasari, iniisip pa rin ang tindahan, iniisip pa rin ang benta. Dahil syempre, pag tindera ka talaga, mga kasari, kahit nasa galaan ka, ay nanghihinayang ka talaga pag nagsarado ka ng iyong tindahan. Dahil syempre, iniisip mo naman yung kasari, yung kita sa tindahan, pero pag namamasyal ka talaga, hindi ka masyado makakonsentrate sa iyong pamamasyal ng kasari dahil syempre tindera ka. At pagkatapos nga butasan yung mga biskwit, mga kasari, syempre dinisplay ko naman ito sa aking stante o lagayan dahil tingnan nyo naman yung aking mga biskwit, ay kakaunti na lang talaga natira. Una ko nga sa pagdi-display o paglalagay dito, mga kasari, ito mga donut dahil tingnan mo naman at wala na talaga natira at sobrang benta talaga, mga kasari, kaya nga mabilis naubos. Sabi ko nga sa susunod na araw na sana ako mamimili, mga kasari, dahil pagdating ng asawa ko kahit papaano ay mayroon kami sasakyan o mayroon kami service. Kaya lang hindi na talaga kaya ng aking tindahan, mga kasari, dahil tingnan mo naman nakapakabungi-bungi na talaga at kakaunti na lang natira yung aking mga paninda. Syempre no choice na ang tindera kung hindi mamimili at commute na nga lang, mga kasari, dahil pangit kasi tingnan, lalong-lalo na dito sa aking stante sa loob, mga kasari, itong mga noodles at mga dilata ay talagang ang laki na talaga ng bungi-bungi ng aking mga paninda kaya mga kasari, kaya ang ginawa ko talaga ay kailangan talaga mamili ng tindera para makabenta uli.